Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang matagal na panahon, muling nakita sa iisang frame ang dating magkasintahan at on-screen partners na sina Dingdong Dantes at Karylle sa episode ng ‘It's Showtime’ noong June eleven. Nag-guest si Dingdong sa noontime show ng Kapamilya Network kasama ang batikang aktres na si Charo Santos para i-promote ang kanilang bagong pelikulang Only We Know, isang May-December love story. Sumali sila sa segment na Kid Sona ng programa, ngunit walang direktang interaksyon sina Dingdong at Karylle. Gayunpaman, ito ang unang pagkakataon na magkasama sila sa isang show matapos ang maraming taon. Noong December twenty twenty-three, nag-guest din si Dingdong sa ‘It's Showtime’ kasama ang asawang si Marian Rivera para i-promote ang kanilang M M F F entry na Rewind. Sa episode na yun, pansin ng marami ang hindi pagdalo ni Karylle. Nagkakilala ang dalawa noong mid two thousands sa G M A Network at naging love team sa fantasy series na Encantadia noong two thousand five bilang Sang'gre Alena at Ybarro. Bagamat pribado ang kanilang relasyon, lumutang ang balita ng pagiging magkasintahan nila bandang two thousand six. Sa isang konsyerto ni Karylle noong February two thousand eight, pinuntahan siya ni Dingdong sa backstage, na tila kumpirmasyon ng kanilang relasyon. Ngunit noong September two thousand eight, kinumpirma ni Karylle sa isang panayam ang kanilang hiwalayan dahil umano sa conflict of priorities. Sa panahong iyon, nagsisimula na ang tambalan nina Dingdong at Marian sa teleseryeng Jezebel. Nilinaw naman ng parehong panig na walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. Ngayon ay kasal na si Karylle kay Yael Yuzon ng bandang Sponge Cola, habang masayang pamilya na sina Dingdong at Marian na may dalawang anak, sina Zia at Sixto. Sa kabila ng lahat, masaya ang mga fans na kahit saglit lang ay muling nagkasama sa telebisyon ang dating iconic love team.